Dahil birthday ko at ako'y magsi-60 na.
Happy birthday!
Gagawa ako ng vlog ng 60 years ago, trip down memory lane dito sa Quezon City.
Hello mga ka-Okiks! Kamusta na kayo? Ngayong araw, narito ako sa Quezon City para mag-renew ng aking lisensya dahil birthday ko.
Happy birthday!
Ipapasyal ko kayo sa mga lugar kung saan nangyari ang maraming milestone sa aking buhay. Oh, personal tour ito ha. Throwback sa aking simula at masayang kwentuhan ng aking QC life. O tara, sabay-sabay tayong tumapak pabalik sa aking mga unang hakbang. Dito ako sa QC unang nagkamalay tao.
Ito ang Quezon City. Ayan, 11 Mahusay kami. Dito ako lumaki, dito sa kalye na ito.
1961 kami lumipat dito sa 11 Mahusay Street. 2 years later ako ipinanganak, 1963. 17 years din ang aming pamilyang tumira dito sa UP Village.
Hello! Kumusta kayo? Magandang umaga! Dito kami nakatira sa UP Village, Mahusay Street, number 11 Mahusay Street. Ayan, naisip ko, mabuting bumalik dito sa aming bahay. Siyam kaming magkakapatid. Dito kami tumira. Yung isang banyo namin, anim kami sa isang banyo. Nagsishare, kaya nagro-rotate-rotate kami. This was the first roof on my head. Ito ang unang bubong sa bahay ko. Tatay ko ay civil engineer. Siya nagtayo ng bahay nito. O, matibay, di ba? After 60 years, nariyan pa.
Magandang tanghali, sir.
Oo, magandang tanghali. Dating bahay ng pinsan ko. At itong number 7, ito eh dati eskwelahan.
Sa Mahusay Street ako natuto maglaro ng patintero, tsako, piko, taguan, agawan base. Isama na natin yung text. Hindi yung text messaging ha. Kung hindi yung text na mga cards na nilalaro. May pambato, may panabla. Kasama mo na rin dito yung sipa. Dito rin ako natuto magtampisaw tuwing bumubuhos ang malakas na ulan sa tubig kanal. Sabi nga nila, ang saya-saya. Sa tapat ng bahay namin, ang bahay ni dating UP Law Dean at naging Supreme Court Justice na si Irene Cortez. Number 10 Mahusay Street sila. Di ko sila malilimutan dahil nung dean pa si Justice Cortez, naku po, kinagat ako ng aso nilang poodle sa puwet.
Sus! <laughs> Ay nako. Alam nyo ba, nung 4 years old ako, naiwanan ako sa simbahan ng Santo Domingo dahil dito kami nagsisimba noon. Buti na lang, binalikan ako at narumpa ako. Hindi umiiyak, naglalaro lang ng matchbox. Nung 6 to 7 years old na ako pataas, sa Immaculate Heart of Mary Parish naman kami sa Claret nagsisimba. Dito ako naging sakristan. Maniwala kayo sa hindi. Nangarap pa ngang maging santo. Pero after 2 days ng pagkabanal, sabi ko, ang hirap palang maging mabait.
Alam nyo, itong kanto ng Malinis at Mahusay, eh, isang sari-sari store. Hanggang ngayon, narito pa. Pero iba na ang pangalan. Dati ang pangalan niya ay Juniors. Pero ang tawag namin kanto. Bakit? Eh, siyempre, nasa kanto. Eh. Ayan. Dito ko bumibili ng candy. Oh, bawal. Dito rin dati may jukebox. Maniwala kayo sa hindi. At hindi lang jukebox, vendo machine. Wow. Oo, yung Mirinda tsaka Pepsi, vendo machine, yun ang unang ano ko rito. Ayan, yan ang mga binibili. Ang mga may-ari, mga Legazpi. Ito yung dating UP Village Park. Dati, ano to, empty lot. Ang meron lang at walang covered court, yung tennis court, yung basketball court, at dito, pelota court. Ngayon, ano na siya, multipurpose hall ng Barangay UP Village. Nagkakaroon kami ng mga tournament dito, nung bata kami, yung mga Christmas Carol Festival, ayan. Dito sa Barangay UP Village. Ito ang Maharlika Street, ito ang Masaya Street. Ito yung mga tricycle number 11 Mahusay.
Number 11, ano?
Oh.
Dito na po kasi ako lumaki, <laughs> lumaki rin eh.
Ikaw rin, ha?
Opo.
Oo,
Kaya ko na, Sir Presidente, 20 years na po ngayon.
ngayon?
Po, hanggang ngayon po.
Ah, oh, ito pa. Anong pangalan po nila?
Arturo Gallego po.
Si Arthur Gallego, isa sa mga magiting nating tricycle driver dito sa UP Village. Alam nyo, nung bata ako, hindi alam ng marami, tuwing summer, ako'y nagte-training ng volleyball sa La Salle Green Hills. Maaga akong sumasakay ng tricycle. Binababa ako sa Philcoa, magtatawid ako, sasakay ako ng bus papunta ng Ortigas. So itong mga tricycle, eh, suki ako noon nung bata ako, mga high school. Yeah.
Happy birthday!
Oy, salamat. At sa mga magigiting na tricycle driver ng UP Village, mabuhay kayo ha. Salamat nung ako'y lumalaki, kayo ang dinadala ninyo ako araw-araw sa Philcoa. Kung hindi dahil sa tricycle driver, eh paano na tayong babiyahe? Ika nga. Salamat, salamat. Mabuhay.
Pagkatapos dito ay lumipat na kami sa Antipolo pero nag-enroll naman ako sa UP Diliman. 10 years din ako sa UP for undergrad sa College of Arts and Letters o CAL at evening classes dahil working student sa UP College of Law.
So andito tayo sa Vinzons Hall, ang naging opisina ng at patuloy na nagiging opisina ng Student Council ng UP Diliman. Nung panahon ko, dito ako nag-office sa second floor nung ako ang chairman noong 1986. Itong nasa likod ko ay mural. At dito sa ground floor, bago rin ito, wala ito noon. Pero nakikita nyo na sa likod, yan si Lean Alejandro. Naging USC chair tulad ko, pero 1983 at 1984, nung panahon ng diktador. At ako'y natutuwa na meron siyang mural at painting dito in honor of his sacrifice and his commitment to the struggles of the students and the Filipino people. Sobrang ganda na ng mga CR dito sa Vinzons Hall. Biruin mo. Nako, oh, ang ganda oh. Wow! Alam niyo nung panahon namin, pag ikaw ay nagpunta sa banyo rito sa Vinzons Hall, kailangan mong pumunta sa UP Infirmary pagkatapos dahil mahihilo ka, aatakihin ka sa puso sa tindi ng mga CR noon. Grabe, pero ngayon, wow! Congratulations kay President Danny Concepcion at President Gigi. Ito naman ang sculpture ng ating pambansang bayani na si Andres Bonifacio. Nasa harap ng Vinzons Hall. Isa sa mga kabataan, leader kabataan ng panahon ng Himagsikan. He was 27, 28. So talagang ang mga kabataan ang mitya ng pagbabago.
Sa QC ako naging tibak dito sa UP Diliman mula 1983 hanggang 1988. Naging working student nga sa UP College of Law at evening classes ang aking schedule. Trabaho sa umaga, aral sa gabi. Isa sa mga naging profesor ko noon ay si Senator Miriam Defensor Santiago sa Consti Law 1 o ang Bill of Rights. Hindi naging madali ang aking law school days dahil busy sa student council and student regent activities nung ako'y student leader pa, kasabay pa ng City Council activities. Loaded ang beshi nyo, ika nga, noon. Pero dahil sa pagpupursige at matinding tiyaga ay nakaraos din. Nag-graduate at pumasa sa bar. Ang biro ko nga, nagtap ako sa bar. Sa top floor ng MLQU ako, nagbar. Sa Sunken Garden naman, Ay masayang memories ng Student Council-sponsored University Fair ang nagmarka sa akin. Dahil ako yung Student Council President, syempre ako yung in charge nung fair at masayang experience. Sa aking huling taon bilang student leader sa UP, dito rin sa QC noong 1988 ako unang sumabak sa politika at eleksyon bilang youngest city councilor at 4.5 years din akong namalagi sa City Hall. Usapang love life naman tayo. Dito sa QC, sa UP Village din ako unang umibig at unang nabigo sa pag-ibig. Ouch! Dito rin 3 beses na busted. Pero destiny has its way, ika nga. Dahil blessing in disguise pala na hindi kami nagkatuluyan o ako'y nabigo. Otherwise, hindi si Sharon ang naging misis ko. Oh, ito, Team Kiwi Trivia. Dito rin sa Quezon City ako muling umibig at umakyat ng ligaw at napasagot si Mrs. Noong 90s, doon sa TV Entertainment Production Studios ng ABS-CBN. Dito rin nagtatrabaho si Sharon bilang artist at TV show host. At ako naman sa News and Current Affairs bilang TV and radio broadcaster host. Sa ABS-CBN sa QC kami, nagkaigihan, ika nga.
Siyempre surprise. Surprise.
Yahoo! Yehey! Yehey! Iba talaga ang hangin dito sa QC. 60 years old na po ako, mga ka-Okiks. At bawat segundo ng mga taon na ito, nasa puso at alaala ko. It's been a great ride. Okiks ba guys? Salamat sa panahon ninyo. Oh, baka mas close na tayo ngayon dahil sa pagbalik sa kwento ng aking nakaraan ay naging kabahagi rin kayo. Kita kicks sa susunod na vlog!